Ladies and gentlemen, naguguluhan ka na ba kung mahal ka rin ba niya or hindi? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga paraan para malaman mo kung mahal ka rin ba niya or hindi. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, eto ating alamin. Number one, eto, pagmamasid sa kanyang mga gawain. So, eto yung oh, obserbahan mo, yung mga ginagawa niya kapag kasama mo siya or magkasama kayo. Ito yung ginagawa kapag siya ay meron ding pagmamahal sa iyo. Tulad ng sabihin natin yung nagbibigay siya ng oras sa iyo. Binibigyan ka niya ng atensyon. Alam mo, yung mga ganitong maliliit na bagay, meron niyang ibig sabihin. Kasi ang individual na wala namang pakialam sa iyo, hindi yan magsasayang ng oras. Hindi ka niyan papansinin, okay? So itong mga maliliit na bagay, malaki ang chances na meron din siyang interest sa iyo. Maaring kung magtuloy-tuloy yung mga oras nyo sa isa't isa, ay magiging love yan. Or maaring mahal ka rin yan, okay? So itong mga pag-o-observe mo sa kanyang mga ginagawa, doon mo makikita kung mahal ka rin ng individual na yan. Number one. Number two, pakikipag-usap tungkol sa mga nararamdaman. Kapag ang isang individual or tao ay bigla na lang nag-open up sa iyo tungkol sa mga feelings niya, or sabihin natin yung mga nangyayari sa buhay niya, basta siya ay nagiging open sa iyo sa mga tungkol sa kanyang sarili. Ang mga bagay na ito, hindi ginagawa ng isang tao kapag wala siyang tiwala sa iyo, kapag hindi siya komportable. Kaya yung mga personal na feelings niya, personal na nararanasan niya or nararamdaman niya ay ino-open up niya sa iyo. Itong mga ginagawa ng isang individual, isang pagpapakita ito na meron din siyang interest, bukas siya na makipag-communicate sa iyo. At alam mo, kapag ang communication niyo ay open sa isa't isa, sigurado na yan ay patutungo at patutungo sa isang uh, magandang relasyon. Madalas yan ay nagtutuloy-tuloy sa pagiging magkasintahan. So, andyan na yung pagmamahal, di ba? So, obserbahan mo rin kung siya ba ay open sa iyo, nakikipag-communicate sa iyo. Ayan, signs yan. Siguradong may pag-asa ka. Number two, Number three, pag-o-observe sa kanyang mga action. Pansinin mo ulit yung mga ginagawa niya towards you, yung mga actions niya. Alam mo, kahit hindi nagsasalita ang isang tao, pero nakikita mo na nag-e-effort siya para sa iyo. Example na lang, ikaw ay humihingi ng pabor sa kanya or nagpapatulong ka sa kanya, hindi na siya nagdadalawang isip na tulungan ka. Giving a helping hand. Okay? So yung mga ganyan mga actions niya towards you, it is a very positive sign na merong pag-asa talaga doon. Kasi hindi na siya nagdadalawang isip. Ika nga, action speaks louder than words, di ba? So nakikita mo na yung effort niya, yung pagmamalasakit niya sa iyo, andun, nakikita mo kahit hindi siya nagsasalita. So yung mga ganyan, mahalaga yan na iyong pagmasdan sa kanyang mga actions kapag magkasama kayo. Okay? Yung simpleng pag-aalalay. O, kapag kayo ay naglalakad, kasi ang isang individual, kapag wala talaga siyang pakialam sa iyo, makikita mo sa kanyang mga galaw. Okay? So, ladies and gentlemen, yan ang isa sa obserbahan mo. Siguradong makakakuha ka ng tip or hint sa kanyang mga actions. Number three. Number four, obserbahan mo kung paano ka itrato sa publiko. O, sabihin natin na siguro B F F kayo or ligawan stage kayo or getting to know each other, di ba? So, kapag nasa public kayo, obserbahan mo kung paano ka niya itrato, kung paano ka niya ipakilala sa ibang tao, di ba? Kapag nasa public kayo, tapos so, nakikita mo na inaalalayan ka or tinitignan niya na, na safe kayong dalawa habang kayo ay nasa labas. Yung mga ganyang mga maliliit na gestures, ibig sabihin ay meron siyang concern sa iyo. Meron siyang care. Ayaw niya na mapahamak ka kasi meron siyang interest, meron siyang feelings towards you. Okay? At eto pa, kung meron siyang kakilala na biglang masalubong niyo or makita niyo sa labas, ipapakilala ka niya. Ito ang aking girlfriend or ang aking boyfriend. Sasabihin niya, doon pa lang, alam mo na, di ba? Pero kung sasabihin lang niya na, ay, ito, ano, tropa ko ito. Nako, medyo negative yun agad, di ba? Ibig sabihin, eh, friends lang, ganon. Pero kung inintroduce ka niya as, uh, someone special, ganon, di ba? Ibig sabihin, eh, yun na yung sign. Kaya ladies and gentlemen, itong mga maliliit na pag-o-observe mo sa tao na yan, makakakuha ka na agad <laughs> ng mga signs. Okay? So, ayan po, ang number four.
Kapag meron siyang suporta sa iyo or kapag ikaw naman ay dinededma, obserbahan mo yan. Ang tao na meron siyang pagmamahal, meron siyang nararamdaman sa iyo, handa kang suportahan yan sa mga goals mo, sa mga gusto mong gawin sa buhay mo. Kaya, obserbahan mo ito kapag ikaw ay nag-open up sa kanya regarding sa mga gusto mong gawin, sa mga binabalak mo, anything na gusto mong i-achieve sa buhay mo. At kapag positive yung kanyang mga response, sigurado na yan ay may feelings towards you. Meron siyang interest. Kasi ang tao, kapag walang interest yung tao na yan sa iyo, nakikinig lang yan pero wala siyang sasabihin na sige, susuportahan kita, tutulungan kita sa bagay na yan. Kapag uh, sinusuportahan ka sa iyong mga gustong mangyari sa buhay mo, sigurado na meron din niyang feelings towards you, okay? Siguradong may pagmamahal yan. Number five. Number six, kapag siya ay nagiging tapat at uh, transparent, ibig sabihin ay uh, nagsasabi siya ng katotohanan. Yung mga ganyang pakikitungo sa iyo ng isang tao, ibig sabihin ay sincere siya. Kasi, siyempre, ang isang tao kapag meron siyang interest doon sa isang individual, gusto niya na lahat ng gagawin niya ay maayos, maganda, tapat, walang masama, di ba? At yung mga ganyang pagiging bukas, pagiging totoo, walang bahid na kasinungalingan, sign yan na ang tao na yan ay uh, talagang uh, sincere siya. Kung mayroon man siyang balak sa iyo, nako, yan ang mga tao na hindi mo dapat pinapalampas kasi talagang meron niyang uh, word of honor, ika nga. So ladies and gentlemen, yung mga ganyang mga galaw, actions na nakikita mo sa isang tao kapag magkasama kayo, sigurado na meron niyang interest or pagmamahal sa iyo. Number six. Number seven, pagpapakita ng consistency. Kahit sabihin natin na merong nagbabago na dahil sobra na kayong naging comfortable sa isa't isa, at least andun pa rin yung pagpapakita na meron siyang pakialam sa iyo. Yung pagmamahal niya nandun pa rin. Kahit na wala na yung mga dating ginagawa niyo nung kayo pa ay nagliligawan, normal yon kasi may mga stages yan eh. At yung stage na yon ay nakalipas na. Hindi naman forever na para lang kayong nagliligawan lagi dyan. Di ba? Kasi marami na kayong ibang dapat uh, gawin para kayo ay mabuhay, para sa future ninyo, di ba? Hindi porket nawala na yung sweetness na ginagawa nyo nung kayo ay magkasintahan, hindi ibig sabihin na wala na yung love. Ito yung misconception sa mga relasyon ngayon na akala nila ay parang fairy tale na sa umpisa hanggang sa dulo ay ganon. Nagbabago talaga yan. Kaya di ba yung mga lolo at lola natin, di ba? Hindi mo sila nakikita na physically sweet, pero nandun pa rin yung pagmamahal nila sa isa't isa, di ba? So ladies and gentlemen, maging realistic tayo sa ating mga pananaw tungkol sa love. Pero itong mga sinabi ko, ito ay mga palatandaan na mahal ka ng tao na yan. Number seven. So, ayan po ang iilan sa mga napakaraming maaari mong makitang palatandaan na mahal ka rin ng tao na yan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.